Guys, yung magkapatid na nag-prepare ng pang-almusal namin umaga. Ano, magtulong-tulong sila. Ayan. Kailangan natin maturuan ng ating mga Junakis para lumaki sila marunong maggawaing bahay. Ano? Hindi yung puro na lang gadget. Saka pupunta sa lamisa, kakain na lang. Hindi pwede sa akin dito. Tulong-tulong sa preparasyon ng almusal. Di ba? Ganon sila guys. Nagtulong-tulungan sa gawaing bahay. Ayun ang kuya ko. Hi Kuya Matt. Tingin dito ah.
Hi.
Yan si Bunso.
Hi po.
Yan si Kuya Miguel. Seryoso yan sila guys. Kasi may exam yan sila. Ganun lang. Ganun lang kasimple ang trabaho nila guys. Abangan nyo kung ano yung luto yan mamaya ha. Bakit ginaganyan nila. Alright.
Goyo-goyo talaga to.
Guys.
Arf, arf.
Luto natin to guys. Abangan nyo anong luto to. Maya makikita nyo yan. Preparation pa lang ito. Preparation lang yan guys ha.
Sabi mo nga sa labas yun. Yung ano na lang, paibabaw mo lang sa mga kape.
Wala na. Hindi ako niyan. Ito na lang ko na No thanks. No thanks to Lord. Yan lang.
Hindi mawala ang sili. Kasama sa recipe yung sili na yan guys.
Hindi mo ako.
Ganito guys, pag preparasyon ng topo guys. Oh. Ito topo. Magusto ng aking Junakis guys. Ano?
Lasang chicken.
Maging magla mamaya maglasang chicken na yan guys. Oh. Ito doon. Hindi ko yung asista ni Mami.
Bumulog.
Wow.
twenty pesos lang budget nito.
Yan na.
twenty pesos yung limang tofu. Ay, limang toko.
Limang twenty lang yan lahat guys. So marami na yan mamaya. Solve na yung aking majunakis dyan. Yan no.
Dalawa sila guys, nagtulong-tulong aking. Ganun lang kasimple pag gusto niyo makatipid. Yung mura pero ano, ah, very ano siya. Ganun me, very very yummy, you know.
Yummy.
Tidak kapag kaon tinidor.
Guys, so.
Nakabangon ko lagi.